Let's go, guys! Welcome back sa my channel namin. Kung, na, kung naalala ninyo, nagtos kami kahapon ng kalapati sa may, saan nga ba yun? Sa may Dalahican, papunt ang labas ay Kota. So guys, mamaya kami ay magtotos ng kalapati at may mga kaibigan din tayong magkakalapati na nakisabay. At salamat din sa mga tiwala nila at nagpasabay sila sa amin. Ang paghahagisan namin ay sa may Mayaw Parada, pero dadaan kami ng Dalahican. Oh, ha? Hotdog. Let's go, guys!
Oh. Mamaya na. Dito, dito, dito. Dito na, kita ko din naman yun. Ganda nga oh. Oh! Oh, mamaya! Kuya, buto din yung batang yun. Ang namatay? Yung bata. Nasa labasan na po kami. Ay,
Mama wala.
Ang pangalan mo tropa?
M J po.
M J, di pakita mo ito. Makikita mo yan sa YouTube pare.
Sige, papanoodin ko kuya mamaya.
Ah, sige.
Sige, salamat.
Ah,
Anong oras
Sige pare.
pwede ka lang.
ba tayo, kuya?
Ha?
Anong oras?
Ano, alauna?
Mag-B B M naman ako sa G C.
Sige, sige.
Pag, pag nandun na kami, diretso release agad yan.
Sige, kuya.
Sige, salamat. Ah, sige.
Antay si tropa, tol.
Oh, sa mga kalapati dito, napakarami. Ah, malapit na tayo sa, mga, sa crossing. Pasok mo muna.
Paso. Let's do this.
Nakabidyo na.
Oo.
Sa taas.
Let's go, guys!
Taas mo na, ano, para kita lahat. Ang dadaan natin.
Sige, kita naman eh. Mga mapas ng hangin eh.
Di yan dito. Yan. Yan talaga sa video. Shout out sa mga taga-crossing, dito na kami. May crossing daw ano.
Oo, taga saan yun? Kapos ko naman ah.
Tara, ano ang pangalan nyo?
Cedric Bolaños ako.
Ikaw.
Akin na po, Salcedo.
Ayan o.
Baka sumunod yung pangkarera natin.
Sige. Let's go, guys!
O T W na kapag aalpasan. Waiting nyo na mga ibon nyo. Yung ibon ko basa, ihagis ko.
Salamat sa mga may tiwala na nagpahagis.
Op! Salamat sa mga nagpahagis, salamat sa tiwala nyo.
Dalahican, Dalahican.
Kung kasya pa, okay na yun, di ba? Akala ko. Ah, akala ko ito na. Akala ko ito.
Ito, ito kuyang Jeep.
Diyan mo.
Ang kulit, sabi niya na.
Ah, oo, parang sa akin.
Kuya, ikaw na maglagay, oh.
Jay, nakasama namin sa Basmid yan. Oo, yun yung dalan. Kahit sa ano, ah, nakakausap ko.
Ah, dalawa, ah, dalawa pala. Ano? Marias, Marias ang itsura.
Paris.
Kaya ano ang pangalan mo? Ah. Kasi lalagay natin sa YouTube yan eh. Sige, ingat.
Okay, okay. Ayan.
Oh, isa pa ako.
Sige, ingat, sir.
Ay, napato ka na, ano. Nagabaka nga.
Sabi mo, andito, andito yung nasunog.
Ano, ano?
Nandito nasunog.
Ano?
Yung nasunog ah.
Saan ba yung nasunog? Dito, dito ba yun?
Oh.
Ito po kami sa may nasunog.
Dito po kami sa Dalahican.
Nagalahikan.
May video po kami mamaya ng tubig alat. Papasyal po kami.
Nakikita nyo mamaya tubig alat. Kung saan doon lalangoy yung mga ibon nyo. Sana tuyo na ibon ko. Oo, maipalipad.
Sana makauwi at
Ah. Nilak mo?
Oo, oo. Kapain mo ulit. Baka naman dyan yun.
Nalak. Ano? Dito madami nagkakalapate. Madami nato ko dito eh. Pupromote ko yung dagat. Diyan na tayo sa kadagatan.
Doon, daming mga naliligong bata.
Yan, binabato nila.
Sa susunod, papapiliin ko yung mga member namin. Kung saan naman, sa Balyero o sa ano, sa Talaw-Talaw. P B L.
Ha?
Mag-ama.
Oo.
Parehong choco bar.
Oo nga daw.
Laki ng katawan ano, yung kak.
Maganda talaga yung black check na white feather. Shoutout sa may-ari ng black check na white feather.
Yung kay, kay, kay ano, kay kanino nga ba yun?
Nakalimutan ko. Inano mo yung pangalan nun, sinabi sa'yo.
Guys, malapit na tayo.
Sa YouTube ah, may nagpapaumbisita ah, sa mga comment ah.
Oh, malalayo yun.
Oh.
Oo. Di pa naman tayo pwedeng lumayo eh. Si Dave, punta natin mga isang araw, tagapagbilaw, kahit naka-jeep tayo.
Well, naka-jeep.
Oo.
Ba't tayo mumiyo?
Kaya ako, may checkpoint nga doon, hindi ka namin sabi.
Uy, ano kung checkpoint? Naka-helmet naman tayo pareho ah.
Kahit na.
Yan, baybayin mo yan. Yan.
Ay, shout out kay tropa, walang, walang kamay oh.
Ayun na po, natatanaw na natin.
Napakagandang panahon, napakainit. Sakit si Pano.
Ha?
Sakit si Pano.
Oo, diretso mo pa. Malapit pa to.
Ano ba ito? Ano ba ito? Lugar ito? Dyan, ito? Ay, hindi. Ito, ito. Palisdaan yata yun na. Ang guys, sa palisdaan niya ito, sa Lucena.
Ang gaso.
Tanaw ng S M yun.
Ha?
Tanaw ng S M.
Ay, ayan po, ang S M mo. Ayun po. Tanaw na, tanaw na.
Dito na natin lapasan.
Ha?
Dito na.
Doon na sa dulo.
So welcome. Welcome na ang dulo nito.
Welcome ng ano.
Wel- welcome nito.
Mayaw.
Oo.
Dito na.
Maganda dito kita pag nakaikot. Andiyan, iyan na yun, oh.
Yan na.
Oo.
Mamaya, dito na tayo sa walang ano. Doon, doon pa.
Ay, dito. Dito magandang view. Dito.
Ah.
Ay, no, gandang view dito.
Diyan tayo.
Oo. Nandito na kami.
Mamaya.
Gitna ng kalayagan.
Mamaya ako magbibideo ka. Magmamaya mo alpas ah.
Ikaw na magalpas, ako magbibideo.
Ako na mag-alpas. Ay, ikaw na mag ah, ikaw na, ako nang magbibideo kami.
Balik tayo.
Ayan po, magre-release na kami. Ayan po. Ayan na po mga kalapate. Salamat sa mga tiwala.
Lumipad, lumipad.
Ayan po.
Lumipad, Nico.
Ayan po. Ayan po sila.
Yung akin, Nico.
Ayan o, nag-ikot-ikot pa.
Ayan guys, oh.
Ay, yung akin, oh, lumalit ka na.
May muwalay na isa. Seven na lang sila. Ito yung isa, oh.
Ay, yung akin, ang layo na.
Ayun na sila. Pauwi na yun. Mga naghiwalay na yung iba. Ayun guys.
Kasi na kayo mo.
Wala, muwalay na din.
Ay, to, tanga ka. Ay, naayon. Ay, yung akin, tuldok na.
Ayan guys. Ito guys, oh. Meron pa dito. Ang taas, lima. Lilima, lala, lilima na lang. Dalawang, ano ba yun? Choco bar, isang black check ba yun?
Oh.
Awan kung ano yung isa. Ayan po, ang taas ng lima.
Dal dalawang chocobar.
Nawala na yung dalawa.
Isang white, dalawang blue, isang blue bar, isang white feather.
Ayan o guys, oh.
Ayun na yung akin, eh, nagpunta na dun.
Pauwi na sila. Ayan o, good luck.
Chat mo si Kinis, tanga ka.
Ayan po guys, oh. Ayan. Ito, may naliligaw na isa pa, brown. Iisa na lang dito. Ayun o. Ayun. Ayun po, papunta dito sa akin. Ayun, ayun, ayun.
Yan naman yan. Kulay brown.
Kay L, kay ano yan? P P L. Taga Bara ho. Ayun o, palayo siya. Ayun o. Ayun o. Nag-iikot pa na nag-iikot. May kalapati dun o. Nagpapataas lang ito. Ano?
Hmm. Young bird yata yan eh. May blue bar pa.
Ayun o. Sumabay sa blue bar. Aba kung kanino yun. Baka kay Boy Dagit yun. Yun, nagpapunta na ho dun.
Ang sabi ni Kinis?
Ito guys, ang ating kulungan oh. Wala na. Wala nang kalaman-laman. Natira, puro ipot. Ayan, uuwi na kami.
Huwag yung kakalimutan mag-like ko.
Ayun o. Ayan, may isa pa oh.
Ano nga yung brown?
Yung brown. Shout out do sa mga nagpagis. Maraming salamat. Ano, may babatiin ka baga?
Wala na.
Wala na baga. Salamat sa tiwala, mga tropa, mga kalapatids.
Ito na yung brown.
Ayun o, dito kami sa Dalahican. Ayan ang mga bangka dito. At ito naman ang ating dagat. Ayun o. Ayun ang pier. Yun o.
Yan. Kaka! Let's go, guys! Hello guys, kakauwi ko lang galing Mayo Parada at nagtos kami. At ang kasama ko ay si Jhello Enteria. Ayan guys, kitang-kita nyo naman, may helmet pa ako. Ano? Oh, hotdog. Sa mga taga Lucena or malapit sa Market View, comment na kayo. Lolok visit ko din kayo.
Shout out ka.
So guys, meron tayong mga ma- mga magkakalapati na gusto magpa-shoutout sa atin at mga nagpahagis. Ayan guys, sasabihin ko na mga pangalan nila. Um, hello guys, shout out sa mga magkakalapati at sa mga kalapatids natin na taga Lucena na mga nagpahagis sa akin. Ay, yung mga nagpari, nagpakarga kanina, pamayaw. Sa shout, shout out do sa mga kalapatids natin na sila Angelo Salcedo, Kim Jai, at Aldrin Balianos, P P L Lop, at Aaron, Aldred, at Larwin. Shout out sa inyo guys. Salamat sa tiwala at nagpahagis kayo sa akin. Salamat. Mega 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 shout out sa nga pala do sa aking tropa at sa aking matandang kaibigan na si Jhello Enteria. Guys, salamat sa tiwala at nagpahagis kayo sa akin.